Salamat, salamat.
Ay, thank you ah.
Tama na ako dito.
Okay, okay. Salamat sa support, bro. Eto guys, nagsusulat siya oh. Ah, paki-subscribe nga po ang channel ni Tony Vlog, ni Elmo Valloso Vlog, saka kay Khobuntin Vlog.
At saka sa
Yan po yung mga sinulat niya dyan guys sa transparent na plastic.
nasa isip niya.
Yan. Oh, nasa isip niya na ano, subscribe niyo daw yung tatlong channel na yon guys. Bisitahin niyo Tony Vlog. Oh, di ba? Si Elmo Balo.
Okay, ano po, okay. Pakitulong na si Khobuntin na pakisupport na ng YouTube channel niya para kahit papaano umangat pa tayo.
Yes.
Ah, marami tayong gabayan niyo pa.
Yes.
Suportahan niyo pa sa aming vlog. Talaga invite talaga, no.
Oh, di ba?
Shout out po sa lahat mga subscriber.
Salamat ah. Oh, salamat, salamat. Oh, yan guys. Ah, ito naman, magkano naman yung lapis na yan?
Halagang ano to, halagang one fifty.
one fifty.
Oh, negotiable pa to.
Oh, <laughs> sino diyan ka?
Sa totoo talaga, kanina pa, ta- kanina pa talagang hinawakan ko.
Oh. Gustong hinawakan.
Ibig sabihin, pag isang tao kasi may attention, may plano talaga.
Oh. May plano na kang kunin. Ay, sorry.
Oh, plano talaga.
<laughs> May plano.
Sa totoo lang kasi, may kasabay ikaw nga, pag bumibili ka sa kalye.
Oh.
Pag tagal mong bitawan, ibig sabihin interesado ka.
Oh, tama.
O, di ba?
Tama. So, ibig sabihin, bibilin yan.
Hindi pa.
Ayaw bitawan eh.
Ay, bitawan.
Oh.
Hindi, inaantay lang talaga kung magkano ibibigay kay Boss Hapon.
<laughs>
Kung bibitaw ba talaga.
Oh.
Kaya pag bumitaw yun, di,
Hanggang, hanggang doon lang ako.
one fifty, magkano?
Ito lang talaga ako.
so, pang ano talaga, ah, uh, ball, uh,
Oh, di ba?
Presyo kaibigan lang talaga kasi kahit kaibigan ko siyang vlogger.
lapis ni, uh, so last magkano ang last talaga mahabos Hapon?
Oh.
one fifty lang talaga, boss.
one fifty.
<coughs> Nasamid ako, nasamid.
Patay tayo dyan.
Joke lang. <laughs> Yun ang interesado mo talaga. Magdipikit na sabi sa kanya, legit na talaga siya.
Ano si Pinoy?
Oh.
Ninoy po, Ninoy.
Pinoy, sandal lang, sir.
Ah. Oh, tagal-tagal mo lang konti.
Oh, guys, si Noynoy, oh.
Yun na lang yan.
Oh, isang daan daw yan, isang daan.
Oh, Noynoy.
Pinoy, Noy.
Benigno Simeon C. Aquino the third. fifteenth President of the Philippines. Oh, Benigno Simeon Aquino the third.
Kunti, ikaw siya negosyante, baliktaran negosyo mo. Baliktaran kita mo. May uh, at toyo lang daw.
Oh, guys, oh. Yung frame nyo, oh. I-frame pa talaga to, oh.
May trabaho ka na nga, tapos
fifteenth President of the Philippines.
Trabaho, tapos may racket ka pa.
may racket ka pa.
Oh, panglabing limang presidente pala to ng president ng Pilipinas, guys, si Noynoy.
Eh, siguro dumayo siya sa lugar nila, no? Babaero tindera pala, pwede.
Oh, di ba? Boss Apon, magkano benta mo nito?
Ay, bintahan daw, uy, magkano?
Magkano, magkano to?
Ibilig na Aquino.
Oh, isang daan, oh. <laughs> Uy, ay.
Kung idol mo siya, one fifty, may discount pa, one fifty na lang.
Oh, kunin mo na.
<laughs> Oh, di ba?
Siyempre, idol mo siya, di one fifty.
Oh, pag idol mo daw one fifty. <laughs> <laughs> Oo, di ba? Sa mga frame guys, ang dami dito, oh.
Tinira naman tayo ni kaibigan mong Rejosa.
May mga, oo nga eh. Ito guys, mga latag ni Boss Hapon dito. Dami. Saka dito sa malaking lapis, oh, one fifty. Oh, di ba? Sa D V D player guys, yan, three hundred yung halaga. Good yan. Running condition. Oh, di ba?
Dahil bakit siya?
Yan guys, oh. Tingnan nyo na lang guys kung ano yung mga napupusuan nyo rito. Katulad nito. Oh, di ba? May mga ano rin dito, glass, oh. Oh, di ba? Sa mga frame naman, guys, meron din dito. Oh, pang decoration. one fifty, ah, one hundred po ba? one hundred. Yung ganyan.
Ah, Hapones din niya
Ayan guys, mga frame. Latag to ni Boss Hapon dito. Pair to, dalawa. Oh, ganda pa to. Oh, di ba? Maganda frame to guys. Oh, may butterfly pa, oh. Oh, di ba? Konting ayos lang to guys, no. Linis. Tapos, uh, ayan, i-display nyo kagad sa bahay nyo. Ang ganda to guys, oh. Boss Hapon, magkano to?
Dati yung security guard. Ayan, hindi pa ka-smile ko lisensya ko, boss.
<laughs>
Sandaan lang yan, boss, sandaan.
Pair na pair.
Oo, oh, pair.
Oh, pair, dalawa daw.
Ay, twenty pair.
Ay, isa bawat isa.
D V D three hundred, boy, boss, setting natin. Oo.
Oh guys, uh, one hundred bawat isa. Isang daan pala to. So, two hundred po itong dalawan to. Yan guys, oh, sa mga frame. Ah, good na good to guys. Yan, oh. Ah, konting linis. Then, kung gusto nyong pinturahan uli ng gold para maging brand new brand new. Guys, ah, maganda.
General pa to.
Oh, di ba?
Boy, yan, sir. Digital ng oil. Kaya ko, boss, ano yan? Kunin niyo na.
Eto naman guys sa ano, sa hard disk guys, yan oh. Maraming naghahanap nito eh sa computer. Ayan, sa mga computer yan guys, oh. O yan, tingnan nyo na lang maigi to guys kung need nyong bumili ng mga katulad nito. Yan. Oh. Punta na kayo rito sa Carmen Planas guys. Yan. Saan nyo to guys? Ganda to oh. Oh. Good na good to guys. Yan. Good. Oh, di ba? Good yan. Yan guys, tapusin natin. Ayan yung mga latag ni Boss Hapon na iba oh. May mga vape din dito. Yan oh. May mga cellphone din dito guys sa tabi ni ate naman yung balot. Dami. Diba?
Ayan guys.
Balot mo ha.
Pwede ko nan, sir.
O, ayan. Pangalan niyo, sir?
Al.
Oh, si Sir Aloy. Parang nabanggit yan sa vlog ah. <laughs> Oh, thank you sir ah, sa'yo. Shout out yan.
Batang niya po. Yung batang niya, malakas po.
Wala singkwenta, paubos na.
Oh, malakas. Magkano yan, sir?
Walang cellphone.
Magkano yan?
three eight na lang.
three eight guys, oh. Oh, di ba? Ano tatak niyan?
Oppo eighteen.
Oppo eighteen guys, oh, di ba?
Ano, wala singkwenta sa Penoy, sa balot.
Oh, marami dito guys, mga
Hanapin mo ko si Al.
Ito fifty tumaas ano.
yun kay Sir Alo.
May warranty habang nabubuhay ako.
Ah, oh, yun oh.
Tumaas na balot natin.
Vivo.
Vivo.
Vivo guys, puro Vivo. Magkano sa Vivo naman?
two five two eight.
Mura pa rin yan.
two five,
twenty-five sa
O sa labas kasi
two eight,
O iPhone.
twenty-five ito.
iPhone guys.
So dito lang, nabibili mo na lang ng
iPhone seven Plus.
magkano per piraso yan?
one two eight na kahit anong SIM.
one two eight. Oh, guys, tingnan natin ha. Oh, pakita natin.
seven Plus. O kahit, kahit anong SIM.
So nagbabalak mo
Oh, di ba? iPhone yan guys ha.
five five na lang sa inyo. Wala nang one.
five five. Oh, five five guys yan. five five guys oh.
Pwede tayo
Oh, iPhone yan ha.
bili kayo ng
iPhone, kahit anong SIM.
Oh, five five guys oh. Kita nyo naman ang ano niya, spec niya oh.
Tagal malibag yan.
Ma'am Janet.
Oh. Dito naman sir, iPhone din.
iPhone seven.
iPhone seven guys.
na ako.
Oh, pakita natin sir.
Oo, thank you din.
Lang.
Wala singkwenta, liga na. Tinapay! Paubos, pauwi na. Halika na kuya, kumuha ka na.
Oh, shout out po sa nagbigay
Oh.
Wala singkwenta.
ng balot.
Magkano dyan sir sa iPhone seven mo na yan?
Yan, three eight na lang.
Ha?
Hindi, Penoy yan.
three eight.
three eight iPhone seven.
Kahit anong SIM.
Oh, kahit anong SIM pwede guys oh. Oh, tingnan natin.
Al, Al pangalan, Balbas. Si Al Balbas.
Oh, si Albalbas daw. Oh, alam na alam. <laughs> Oh, dito sir ha. Oh, ano pa sir? Ano pa tong isang to? Re Redmi.
Redmi Note ten.
Oh, magkano dyan sir?
Yan, three K na lang yan. one two eight plus yan.
Ay, ano to, Penoy?
one two eight, three K.
three K.
Dito naman sir.
Vivo, white.
Vivo. Magkano sir?
two eight.
two eight. Dito sa ano isa.
two five.
two five guys. Redmi din.
Kaya.
Oh, two five guys ha.
Tama, may warranty habang nabubuhay ako.
Sa halagang two five guys, may cellphone na kayo rito. Huawei. Magkano?
Y six P, two five na lang.
two five din guys sa Huawei oh.
Ito, mapili daw kami raw guys.
Wala singkwenta na lang.
Oh.
Eto malinaw daw ang camera. Oh. Oh. Oh, kitang-kita si sir, di ba?
Oh, kita liwanag oh.
Oh. Magkano dyan sir?
two five na lang sa inyo.
two five na lang daw oh. Oh, dito na kayo kay Sir Al dito, guys, sa ano, Carmen Planas, katabi ni ate na mag mag-itlog, Penoy Balot na binablog namin.
Itlog at
Kami palagi niya.
Oh, di ba? Dami guys oh, cellphone.
Yan, dito tayo. Sa mga cellphone guys. Sa mga gustong bumili ng mga cellphone, puntahan nyo na lang dito.
Ay, ito pa si Pugi. Pugi to.
Eh sir, shout out sir ha. Oh, shout out. Ito rin sa'yo sir. Ito rin.
Ayan lang, wala pa akong puhunan eh.
Oh.
Paano pa ako? Ah, kailangan ko pa mag-ipon ng puhunan.
Oh, kailangan mag-ipon. Unti-unti lang sir.
Pag
Oh, di ba? Pangalan niyo sir?
Rocky.
Ha?
Rocky.
Larry.
Rocky.
Ah, okay. Oh.
Babaero to, marami babae.
Gago.
<laughs> Oh, dito naman yung mga cellphone niya. Oh, meron purong mga cellphone dito.
Naubos na, naubos na. Oh, naubos na.
Oh, paubos na. Ano yan sir? Magkano naman dito sa una nito? To, to, to.
three five. one two eight na yan, one two eight.
three five one two eight gig. three five.
Next to, ah, Redmi.
Redmi.
Redmi ten C.
Oh, yun oh. one two eight na siya guys. Oh, three.
So, yun na, may kita na may-ari. Ayun may-ari, oh.
Oh, magkano dyan sir?
three five din, one two eight na rin.
three five na rin no. Oh. Oh, galing ha. Etong isa sir. Anong brand yan?
Lobat, lobat. Poco M three.
Okay. Magkano sir?
three five rin yan.
three five din guys oh. three five, three five, three five. Oo. Oh, guys, sa mga naghahanap ng mga cellphone, punta na lang kayo rito. Oh, dami oh, pati tablet meron din dito. Tablet ba to tawag nito? Apple to guys oh. Magkano benta mo sir? Okay naman yan.
two five, oh, okay yan.
Oh, working daw guys. So two five lang. Oh. So guys, punta na kayo rito.
Tapos yung cellphone doon.
Magkakatabi lang sila nila ni Sir Al dito sa kani ate na titinda ng balot. Oh, lagi naman to rito na iba-vlog <laughs> namin pala to.
Akin ang sticker mo.
Wala ako, wala na sir.
Sticker, wala ba?
Sunod sir, basta ano. Oh, thank you sir ah. Nung, thank you, thank you sa inyo.
Akin ang mo.
Ay, halika na kuya.
Baka may palo kita.
Ah, okay.
Uwi na ako.
Yung ano ang kwan mo?
Ilan ba?
Ah.